Ayan, so ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan. Samahan niyo po kaming maghapunan ngayong gabi. Kasi pupunta tayo sa burol ni Ate Cha. Ayan. So isasama ko sila Theo at saka si Mariel. Yan. Tapos nang kumain si Theodore. Kami, mama, ayun o, mayabo.
Gustong gusto niya yung ulam. It's yummy?
Yummy, yummy.
Okay.
Yun, pumunta kami kanina ng sementeryo para magkabit Magkabit ng trapal kasi para sa araw ng ano niya, yun, libing niya, hindi mainitan yung mga tao doon.
Ay, ano?
Kasi ang dami, madami yung mga matatanda. Yan.
Oy!
Saka sa panahon ngayon mga boss, grabe yung init. Yan, sobrang init talaga. Kaya kinabitan namin ng trapal at saka may pahabol na ano tent. Yan. Sila siguro sila Kuya Adil yung magkakabit bukas. Saka yun. Tatlong gabi na na nandun ako sa ano, sa burol ni Ate Cha. Kami yung naiiwan doon. Umuwi ako mga boss, nasa ano na, nasa alas 5 ng madaling araw or alas 4. Ayan. Saka, kung napansin niyo sa ano ko, unang vlog ko mga boss, wala masyadong tao doon sa burol ni Ate Cha kasi walang sugal. Ayan. Hindi gusto ni nanay na mag ano doon, may sugal. Kaya kami lang yung ano doon. Bali, kami lang yung natitira doon. Pero may ano doon mga boss, may baraha. Pero hindi ano, parang walang Oh, walang sugal.
Pampaantok lang. Walang, hindi, walang tayaan ng pera.
Bali walang perang ano, walang gambling.
Kapag lilibangan lang pag nag, ano, doon.
Kami lang nila ano yung natitira doon. Kami nila Makoy, nila Kuya Titing. At saka yung kuya ni Kuya Titing, yan si Ernio.
Kaya wala kaming vlog.
Tsaka si Nonoy Turoy. Ayan. Kasi kapag gabi mga boss, kapag mga alas 9 na or alas 8, nandoon na ako. Ayan.
Anak, ano sama na, oy? Kaya wala kaming vlog masyado ngayon kasi nga busy yung mga tao.
Bessie. Bali may ano ngayon, may misa. Ayan. Kaya isasama ko sila Mariel doon.
Sila Mama Dax always din nandoon kada gabi.
Kain tayo mga boss.
What color is this?
Ay, sasa, ugkas Papa. Asa mo ugkas Papa?
May natutunan ngayon si Theodore. Nagulat ako kasi alam niya na pala yung ibang mga color.
Mga boss.
Mga kulay. Memorize niya na. Kahit yung damit niya, alam niya kung anong kulay. Oo, thank you pa. Nagulat ako kasi kahapon, may mga candy. Pinaano ko sa kanya kung anong kulay. Tapos nashock ako kasi alam niya na yung mga kulay. Yung green, white, blue, red, pink. Di ba, Theo? What color is this? Yellow. <laughs> Yellow?
Ayan. At saka yung mga ano, mga boss, yung mga nagko-comment sa mga upload ko sa YouTube channel ko. May nagsasabi kasi na paano na yung bukid, paano na yung mga tinanim ni Ate Cha. Hindi na kami, wala na kaming update doon. Yan, so sasagutin natin yan, mga boss. Yan. Makakapunta pa naman tayo ng bukid. Tsaka yung mga tanim na itinanim namin doon sa bukid ay ipapakita ko pa rin sa inyo kung ano na yung nangyari na itinanim namin sa bukid at saka doon rin sa lupa ni tatay. Doon sa lugar ni tatay. Kasi nagtanim kami ng Madre de Agua. Yan. Ang malalaki na, mga boss. Ang lalaki na ng mga Madre de Agua. At saka yung mga ano din, yung mga langka. Yan, nakatubo na rin.
Halos palibot ng bahay ni tatay. Madami yung tanim, mga pagkain ng kambing.
Pero hindi ko nakita yung, kasi hindi ko nakita yung <clears throat> ano doon. Ano doon? Yung bamboo na last na in-order ni Ate Cha.
Yung lemon, hinog na ito.
Lemon. At ibang tanim naman, yung plano niya kasi, yung apple mango na nandito sa bahay, apat na piraso yon.
yung
Tsaka nandito pa rin hanggang ngayon. Yung plano niya, doon sa Bakhaw ipapatanim niya yung apple mango. Ayan. Tsaka may mga iba pang tanim na inaalagaan natin dito. Yan. Hindi pa natatanim sa lupa.
Unsa man? Wala, murag pakla. Unsa man? Oh, you don't want to eat na? Are you full? Tapos na kasi siyang kumain. Pinauna ko nang kumain kasi matagal pa kainin.
Hindi kami aabot sa padasal doon. May pagkain doon pagkatapos ng padasal, pero syempre, madami ding tao na umattend ng padasal. Kaya dito na lang kami kumakain. Tikman ko kagabi, itong isang gabi yung pinaig na mais na kape. Masarap, guys. Sabi ko, pwede ako mag-ano nun para kape nila mama tas papa kasi Herbal yun ay, oh, herbal siya.
gumawa.
Kape, tapos asukal lang yung ano mo, organic. Pwede pala yun. Natikman ko, masarap naman siya. Mas masarap siya kaysa sa kape puro. Hindi siya ganun kapait. Basta may asukal lang. Tapos matrabaho. Pero sabi nila, sa Katmandaan, may mga nagbebenta ng ganun. Giniling niya. Tapos pinaig na siya na mais. Diri lang, oh. Nag-ano na din dito, kumain na din to ng ulam si Theo. Madami din yung nakain niya kasi masarap daw. Samaan? Diri lang, okay, mahulog ka. Mahulog ka. Pagwapo. Yummy.
Mommy finger, mommy finger.
Theo, you want to drink dodo later? Ha? Water? Come on.
Ano?
Come on, dito, ito dyan.
Thank you. Oh. No.
Kuha na yung diaper na. <laughs> Busog. Busog. Ano pa man? Loko, what happened to your kuan? Nabuaw na, oh. Loko. Lo. Lo, yan na imo nail. Your tummy's full? Unsa man na? Pork.
Ayan. <clears throat> Tapos na akong kumain.
It's pork. Can you get the water to you? Give it to Mama. The water. Give it to Mama. Please. Kasi mautusan na kasi si Theo. Tingnan nyo. Ba, thank you! <laughs> Wala na kasi yung mga baso ko. Yung mga baso kong mababasagin. Nangabasag na lahat. Kaya dito, ito na yung pinakabaso namin. Nabasag na lahat yung baso ko.
Waray naman yung glaba dito eh. Ugasanan niya.
It's mine.
Amine.
Mine.
Amine.
Mine.
Amine. Na, come here, come here. Come.
Nagpupo kasi si Theo.
Ibilin na, ibilin na.
Ako, nalalaman ko pag busog na busog yung bata kasi paggabi, nagpupupo talaga siya.
Mura gyapon niya short na.
Pagkatapos niyang kumain ng hapunan.
Mao ra gihapon naman sulod. Na, come here.
Nung first na ano,
Come. Come. Come.
First week ni at tama ba yun? First na gabi na burol ni Ate Cha, nandun kami nila Mama Dax. Second, nandun ako. Then, kahapon, kagabi yung wala. Kasi, kulang na kami sa tulog. Si Tipin kasi palaging nandoon kada gabi. Tapos, hanggang umaga siya doon. Kaya wala kaming vlog. Kaya, minsan nag-ano kami. Tapos, syempre, kailangan namin mag-vlog din. Hindi pwedeng tumigil kami. Kahit busy siya, dapat nag-vlog kami. Kasi wala kami kikitain pag mag, ano siya, walang gawin. Kasi kung ako lang yung bantay kay Theodore, ako yung papakain, hindi ako makakapag-content. Kasi walang aalalay sa akin magbantay kay Theodore. Kita niyo naman yung ibang content ko is kumakain kami. Yung kasama kong pumunta doon, kapitbahay namin, asawa ni Pastor. Kahit iba yung relihiyon nila, syempre, ano, kilala naman nila si Ate Charing. Naiyak ako doon sa part na si Nito tuloy umiyak dahil kay Boca. Kasi first time ko makita si Noy Tuloy na umiyak. Naiyak din ako kahit pinanood ko lang sa live.
Ay.